Uy, may na-discover akong Korean resto sa loob ng Korean Mart sa Guiguinto. Kakabukas lang nila. Tara, yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa second floor ng Saint Agatha Square Building beside Thompson Haircut sa Guiguinto, Bulacan para mag-food trip sa Song Song Mart. Yes, bukod sa kanilang D I Y ramyun na pwede nyong gawin at lutuin sa loob ng Korean Mart na marami ka makikita na binibenta na Korean products like instant noodles, bottled drinks, chocolates, snacks, condiments, ice cream at marami pang iba. Meron din silang ino-offer na Korean menu. O, di ba? Naging favorite namin dito yung tteokbokki na may fish cake, rice cake at boiled egg na two hundred nineteen pesos lang. Lasang legit Korea at hindi yung lasang flour soup ha. Creamy, spicy, rich, so worth it. Try nyo rin yung bibimbap with pork bulgogi and egg na one hundred ninety-nine pesos lang. Jeyokbokkum spicy pork with rice na two hundred ninety-nine pesos. At syempre yung kimchi jjigae na may tofu, enoki at rice na two hundred seventy-nine pesos. Perfect na pang comfort food ngayon tag-ulan. Bukod dyan, meron din silang kimbap, Korean bento at yung fluffy soft gyeranjjim or steamed egg na one hundred ninety-nine pesos. Habang kumakain ka dito, eh mapapaopa ka talaga at pwedeng pwede mag-K-drama picnic sa Korean Mart na ito. So kung gusto nyo ma-experience ang Korean food trip na bagong level, bagay na bagay ka rito. This is their operating hours kung pupunta kayo. O ano pa hinihintay nyo? Tara na sa Song Song Mart at tikman ang kanilang Korean flavors sa Guiguinto, Bulacan. Let's go!
안녕하세요. 송송마트 베스트 맛사라 푸드 맛있어요. 어, 감사합니다.